So yun. Eto na. Eto na yung budget meal namin na pang ano, pang tawag yan. Pang entry level na PCP. Yan. Ito yung buong unit talaga namin. Bali yung specs niya, naka fully CNC yan. Itong buong ano, receiver. Yung tank niya nasa 0.35 liters, aluminum. Ito upgraded lang to yung barrel niya. Pinalitan ng customer ng DBBR. Yung barrel nito stainless na sleeve, tapos brass yung loob. Yung hammer niya is stainless din. Pati yung dito niya sa ilalim, yung trigger. Buksan natin sa ilalim to. Yan. Yan. Aluminum. Ito. Tapos adjustable yung ano niya, yung trigger niya. Ito, pwede mo siyang i-push down or i-up. Yung allen na maliit na yan. Yan. Tapos yung plenum niya, malaki siya. Halos kasing laki ng sa hammer type namin. Mula dito, yan, 5 inches siya. 5 inches. Tapos dito, doon sa standard namin, halos magkaparehas lang. Magkaparehas talaga yung laki niya dito. Yung sa itaas lang yung hindi siya same sa laki sa standard namin. Yan, nakaraan na sa regulator. Yan. Output nito nasa 1.8. Wala pang laman. I-testing natin mamaya. Yan yung valving nito. Kaparehas lang din ng doon sa standard namin na 10 pumps, wala na siyang singaw or mas mababa pa. Yung rail niya, yun yung pinagbago namin sa rail niya sa standard. Ito yung rail namin sa budget meal namin. Tatlong malalaking allen. Yan, yung design niya is iba doon sa standard namin na model. Pero fully CNC yan. Yan, ito yung lock sa ano, sa Yung nag-hold dito sa trigger mechanism sa housing niya. Tapos ito yung ano, bleeding. No need mo nang i-unscrew dito or dito. Dito ka na mag-bleed. Yan. Yung valving nito, stainless steel lahat yan. Yan o, stainless steel lahat. Adjustable din yung power niya dito, yung hammer spring niya, up and down lang din. Tapos yung pinaka-valving niya sa loob, adjustable din. Yung ano to, yung max na yata na power sa ganitong setup lang, nasa 900 plus. Halos kaparehas sila ng ano, ng standard namin. Yan, naka-engrave na rin dito, naka-laser. Yan. Yung bat niya, ito ang design yung bat namin sa budget meal. Yan. Yan yung design niya sa budget meal namin. Yun, tingnan natin yung capacity nito. Ay, bago nga pala yun, mag-testing tayo. Gusto ko lang shoutout si Sir Monslag. Yan, dumating na yung pinadala niya sa akin na 23 grain. Isa lang yung in-order ko sa kanya pero pinadala niya na ako ng sample na naman. Yan, 23 grain na 217 tapos 23 grain na 218. Medyo malaki to yung 218 kaysa sa 217 para dun sa isa kong unit. Yan. Sir Mon, salamat. Napakalaking tulong nito kasi may mga ano to, may mga advantage din sa medyo masikip saka sa standard. Titignan ko kung saan yung mas maganda. Salamat sa pinadala mong mga slug. Yan, ito yung 218 naman. Pangalan, meron siyang pangalan. Yan, 218 saka 217. Same lang sila na 23 grain. Yan. Sa mga gustong mag-order ng mga slug, kay Sir Mon, sa page niya na, sa profile pala niyan sa Facebook na Mon Airgun Slug. Yan, meron siya mga available dun 18, 20, 21, 22, 23 grain, 24, 26, 27. Halos lahat yata meron. 30 meron din siya yata. Ito pa rin yung walang kamatayan ko na pump na stage 4. Yan.
10 pump lang para at least 1. Naglock agad. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Yan, 10 pump lang. Dito natin malalaman kung yung budget meal namin pasok na hindi sumisingaw dito sa valve niya. Yan, ano natin to, i-testing dito sa ano, sa tubig. Yan. Hindi ko na kinat para talaga walang cut-cut. Meron siyang singaw sa 10 pumps. Pukpukin natin sa, yan, pukpukin natin to. Yan o. Zoom natin. Wala. Walang bubbles. Baka sabihin nyo walang hangin. Try natin. Ayan, meron. Kaso konting-konti lang kasi 10 pump lang to eh. Ayan o. Hindi siya sumisingaw kahit na 10 pump. Tapos pinukpok na natin ng ilang beses. Meron pa. Hindi talaga. Grabe yung valve ng budget meal. Hindi ka hihingalin sa kakapump nito. Isa ito sa mga advantage talaga. Pag nagko-close agad yung valve mo. Wala na. Ayan. Halos wala na. Ano. Bumabao na yung ano. Bumabao na oh. Ayan. Wala na.
So wala siyang hangin. Kakarga natin ang hangin. Solid din to. Magandang klase. Balik natin yung napakalaki niyang Allen screw. Yan. Yun, eto na yun. Ito na yung budget meal namin na unit. Tingin ko kung budget meal naman yung pag-uusapan, tapos i-compare mo siya sa mga budget meal talaga ngayon sa market na mabibili mo sa online, gano'n. Mas upgraded talaga siya. Doon pa lang sa valving niya, panalo ka na. Ito naka-fully CNC pa. May laser, naka-mark, sobrang kinis, hindi pa yan naka-ano. Hindi pa ito naka-anodize. Yung mga lalabas pa is na naka-anodize na. Yung trigger niya, stainless, yung hammer niya, ganun din. Napakapulidong pagkakagawa. Yun. Kung gusto mo talaga, ano, barrel, pwede mong i-upgrade sa mga gusto mo. Depende sa'yo. Yung tank, pwede mo rin i-upgrade. Yung regulator, pwede mong i-upgrade. Lahat. Adjustable naman lahat. Kaya pwedeng pwede. Lagyan natin ito ng hangin tapos subukan natin yung power niya para makita ninyo. Start. Yan, tanggalin natin yung hangin. Puno na, na-off ko na. Yan, tignan natin yung laman. Papakita ko sa inyo yung laman niya. Ano? 3,000 PSI. Saglit lang. Yan. Yan, yung gamit ko na compressor sa ilalim. Tushing. Tibay. Yung hindi mo siya matibay, yung mga parts na napapalitan. Walang problema kasi maraming parts dun sa kay Sir Donald. Only parts, walang problema tayo dyan. Kaya yun. Bakbak lang. Baka magtaka kayo kung bakit sa pump ko sa tinetest, eh, may compressor naman. Kasi para dun sa mga gumagamit ng pump or walang e-pump, or usually na nabibili nito is yung gamit talaga is mga pump lang. Kaya dun mas improve na, kumbaga hindi siya sumisingaw kahit na pump lang yung gamit mo, kahit na hindi compressor. Kasi pag kung naglalak yung unit mo sa 1,000 or 1,500, Walang issue pag may e-pump ka. I-tap mo lang siya sa 1.5, magla-lock na yan. Pero kung pump lang yung gamit mo, talagang kailangan mo ng magandang valving para kahit na 10 pump lang or less, maglock na siya. Yun yung advantage talaga pag maganda yung valving mo. Yun. I-test natin to sa yung, ano niya, yung power. Tingnan lang. Ang gamit nating pellet is Astro. Yung magaspang na Astro na old. Subukan natin kung ilang, ay, ano nga pala. Chronograph. Lagyan ko muna pala ng suppressor kasi maingay yung mga kapitbahay, baka magising. Astro yung gamit ko dito na old, na medyo magaspang. Hindi ko na ginagamit. Yan, 907. Yan, testing natin yan sa chronograph niya. 922. 913. Sa 900 plus yung MB niya. Pero pag pellet, pellet lang naman to yung gagamitin dito kasi yung barrel niya short lang din naman. Pellet yung gagamitin dito. Kaya 860, 850 ganun, 800 plus. Yan, ito yung budget meal namin. Hindi ito kasama ang silencer, tatanggalin ko nga to. Sa testing na lang mamaya pag tinesting ko to. Lalagyan ko ng silencer din. Yan, hindi siya kasama yung silencer. Yan, 28.5 lang yung unit na to. 28.5 na price niya. Talagang makakasulit ka dito sa, isipin mo, fully CNC na receiver, stainless, yung parts niya, yung trigger niya, yung hammer niya, yung valving niya, yung valve niya, sobrang 10 pumps lang. Wala na siyang singaw, wala na problema. Isa sa pinaka, sa tingin ko, hindi naman nagbubuhat ng bangko, pero kung i-compare mo talaga sa mga budget meal, talagang maganda talaga siya sa budget meal na 28.5 yung price niya. Converted yung price, nasa 20 plus din eh. Yung mga CO2, nasa 20 plus din. Ito, kaya Yung build niya, saka yung finish niya, yung quality niya, yung performance niya, sigurado papasok to sa quality na maganda. Kahit budget meal lang siya. So yun lang, testing natin to sa 25 yards or 25 meters. Yun yung testing ko dito, or 30 siguro mas maganda. Sa part 2 na lang siguro kasi sobrang haba na to. Yun lang. Bye.